Guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ito nga pala ang vlog natin ngayon ay regarding po sa motor na ito, guys. Bali, ang motor na to is Bullet 125 Sunriser. Ang makina niya, guys, magkapareho lang sila sa TMX 125, mga Rusi. Ayan, pushrod to, guys. So, dito tayo sa main issue niya, guys. Ang issue nga pala nito, guys, is biglang nawalan ng kuryente. Ayaw na maglabas ng kuryente itong kanyang high tension dito sa ignition coil. So diagnose natin, guys, kung ano yung sira. Madali ang diagnosis lang, guys. Kahit padyakan natin to, guys. Ayan. <clears throat> Ayan, oh. Walang nilalabas na kuryente, guys. Ayan. So yan, guys. Makikita nyo, guys, wala talagang spark. Naka-on na po yan, guys. So gagawin natin, iti-test natin to. Ito. Kung may kuryente bang lalabas. Ang test light natin. Ito, test light. Ito po yung in sa battery, sa ground at saka sa positive. So test muna natin tong test light natin. Ayan, goods na goods yan. So dito na tayo magte-test kung mayroon bang nilalabas na kuryente itong regulator natin, guys. So yan. Papadyakan natin. So ayan, wala. So para ma-sure natin, itong test light natin, ililipat natin dito mismo sa direct ng stator. Dito tayo magte-test, guys. So ang stator nga pala nito, guys, ay naka full wave na. Ayan. Yung diagram niyan is color yellow yan. Yung sa out ng stator niya. So dito lang tayo magkabit, guys. So yan, kabitan natin. Saka dito test light. Papadyakan natin, guys. Pag mayroon pong ilalabas na kuryente, iilaw tong test light natin. So ibig sabihin, goods po yung stator niya, guys. Ayan. Ayan, umiilaw siya, guys. Malakas.
So wala pong problema itong stator natin. So gagawin natin guys, lalagyan natin ng battery itong kanyang outlet niya guys, inlet niya ng battery. Kakabit natin dito guys. Ayan. Sa negative. Tsaka dito po sa positive. Ayan. Medyo mahirap kasi walang naghahawak ng cellphone. So ayan guys, papadyakan natin. So titignan natin habang nakapadyak itong out ng itong out ng ignition coil natin guys. Ayan, tignan natin. Naka-body ground yan. Tsaka ito, kinabit natin dito. So gagawin natin, papadyakan natin. Pag meron tong ilalabas na kuryente guys, so assurance sira tong regulator natin, kailangan natin palitan. So yun guys. So yun guys, so may nilalabas na kuryente kapag kinakabitan ng baterya. So confirm guys, ang sira ay itong regulator. Andar naman ito guys pag kinabitan ng may kargang baterya, pero di magtatagal, uubusin niya yung karga ng baterya. Tapos di na siya andar pag ma-empty na ito baterya. So gagawin natin, ito yung papalitan natin guys. Ito. So mayroon na tayong pamalit niyan. Ito. Medyo local pero pansamantagal lang, temporary forever. Ito muna ikakabit natin. Papalitan natin to. So bali 5 wires to. 5 wires din itong luma. Medyo mas maganda tong luma kasi brand niya Lilwa. Itong ating ikakabit natin, pang ano natin, pampalit, walang brand. Pero importante na mapandar natin to at magamit na. So simulan natin guys. So ito na guys. Nakalas ko na guys itong lumang regulator niya. Ito. So ito yung bago. Kabit natin guys. So sa diagram po nito guys, ang ano po nito, position sa mga wire, simple lang po. So ito pong yellow niya guys, yellow to yellow. Ito yung galing sa motor natin guys. Ito namang sa regulator. Yan. Color coding nyo lang guys, para di kayo mahirapan. Yan. At saka itong another yellow, galing din ito sa stator, regulator, itong kulay pink. Yan. Ikabit nyo lang yan.
At saka ito red natin guys, color red na wire, ito yung galing sa ano, sa regulator. Ito natin ikakabit. Ito yung sa motor. Bali ito na po yung out guys, yung kulay red. Ito na po yung papuntang baterya na galing sa regulator. DC na po ito guys, from AC to DC. Mula dito sa yellow at sa pink ay AC current yan. Paglabas dito sa red, ito na ay DC current. Saka ito yung ground niya guys. Saan na ba yung ground? Dito rin na ikakabit yan. Sa mismong ground din. Yan. Tsaka itong itim guys, depende na sa inyo kung ikakabit nyo to. Para sa akin, mas mainam na hindi ko na lang to ikabit. Kasi ang purpose ito guys is para maiwasan yung overcharging ng yung baterya. So kailangan to ng positive supply. Pero as of sa aking motor po na inaayos, ay kinakabitan po ito ng malaking baterya. Yung baterya ng sasakyan, yung mga 9 plates, 7 plates. So kahit nakaano na siya guys, ito hindi nito ninyo maikabit. Okay lang kasi hindi naman niya ma-overcharge yung malaking baterya. Kasi yung baterya na ikakabit nito is 7 plates or 9 plates na pangsasakyan. So para mas malakas yung karga niya, sa akin hindi ko na ito ikinakabit. So ito na guys. Lalagyan ko muna to ng electrical tape. So ito na guys, matapos na nating malagyan ng electrical tape itong mga wire niya. So check natin dito sa ignition coil niya kung mayroon bang nilalabas na kuryente. So yan, click natin. Yan, meron na guys. Sureball na po itong andar. So ikabit na natin yung tangki niya guys. So ito na guys, tapos na natin maikabit. So test na natin. Bang andar ba ito? So ito na guys, moment of truth. Papadyakan na natin. Ayan, one click. Andar agad guys. So ganun lang po sa pag-diagnose ng mga basic na problema ng motor sa mga wirings, ayaw umandar. So ganun lang po guys. So test natin tong out ng kanyang inlet ng kanyang baterya. Ito. Test natin to guys.
Ayan. Ayan guys, may kuryente na nilalabas guys. So, goods na goods na. So, maraming salamat po sa inyo guys. Sana po suportahan niyo po ang aking channel. Thanks for watching and God bless.